Siya ang boss ni Ronald McDonald sa Pilipinas. Pero kahit may-ari ng isa sa pinakamalaki at pinakamatagal na fast food chain sa bansa, nag-umpisa muna siya sa pinakamababa.
First experience ko sa McDo, 15 years old ako as a crew.
Mhm.
Pero hindi dito sa Hong Kong yun kasi nag-a-apply pa lang yung father ko nung franchise. Next experience ko, nung nakuha na niya yung franchise, nagtrabaho ko sa second branch ng McDonald's sa New Frontier sa Cubao.
Yung sa Cubao?
Siyempre maglilinis rin ako ng banyo. <laughs>
<laughs>
Ngayon, sa loob ng 44 na taon, mayroon na silang halos 800 restaurant sa buong bansa.
Nagbubukas kayo ng tindahan like every month?
Yes, halos every month. Bukas may bubuksan kami sa Marilao.
Ah, ganun po.
Ano ang sikreto ng maglilimang dekada nilang negosyo? At ano ang mga nakaambang pagbabago sa kanilang operasyon? Abangan ang mga anunsyo ni McDonald's Philippines President and CEO Kenneth Yang sa Tunying Exclusives ngayong linggo, March 23, alas 7 ng gabi.
Pero kayo daw po eh, hindi daw kayo nagagalit sa empleyado. Baka nga yung kabaitan nyo, baka inaabuso na ng ibang mga kasama.